Bigla nga nawala yung ulan.
Ah, naambon pa nga oh.
Naku, ako'y natatakot doon sa ano, daan.
Alam ko.
Ng kotse, madulas kasi yung ganyan damo.
Hindi na tayo maalis. Tayo naman mahaba ang oras.
Kailangan yan eh, ano.
Hindi naman natin kailangan kumuha ng ano, ng... Oh, wag kang ano. Ikaw. Takot ko sa'yo.
Tama mga kols, oh.
Ano nga, ilan palang bahay?
Babuyan yung ano isa. Ang takot na rin ng dalawa.
Talaga, yun ay pandito.
Wow!
Ay, wala na ko.
Dilis!
Hindi malinis yung aking kamay, ate.
Hindi ah, ayos yan ah.
There! May garepo! May sabon!
Wag umarte, bawal ang maarte.
Ate, presidente lamang ang kailangan magkutsara.
Ate, mabaho, malansa. May sabon, may sabon. <laughs> Gina, nasa nandaan, pabalikin na natin ito.
Wag, wala tayong sasakyan pabalik.
Hindi ako naimik ha.
Wala tayong sasakyan.
Tahimik ako.
Wala tayong sasakyan pabalik. Kaya naman kayo.
Ayos nga yan oh.
Ano kay Gripo?
Tangina, ang ganda na sana eh.
Yes! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ulit, ulit.
Ulit, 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 ulit.
Gagawin sa utos ng damdamin, para bang hangin na kay hirap.
Oy! Makaasim niya, makaasim.
Dahil si Jack, dahil si Jack!
Makaasim daw yan.
Unawain ang puso sa'yo'y baliw.
Mami, hawak ko panty! Mami, hawak ko panty!
Ha?
Tali, tali!
Tali, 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 tali. Kita.
Tahi eh.
Haba ng buhok.
Puyudan ito, puyudan.
Huwag kang ano, Ate Jane dyan!
Tali ang buhok at nangangaapakan.
Uy, ito binigyan ko ng clip ang bata.
Yan na, yan na, yan na. Oh. Ayan na, yan na.
Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Ay, ito na, ito na. 4, 3, 2, 1.
Mangkulas, kantay mo nga kay tita.
Na.
Mangkulas.
Una sana
Pinagmasdan ang iyong ganda.
At
Hindi na rin pinansin pa.
Bawat ngiti mong may gayuma.
Dahil sa
Akala ko hindi ako ibig sa'yo.
Ikaw pala.
Ikaw pala ang sa puso ko.
Oh, oras! Kaya ngayon'y
Kaya nga'y waring gulong-gulo.
Kanta mo!
Ang puso ko't isipan.
Kapitan, ang pante!
Tali, tali.
Tali, may lastik ba kayo dyan?
Nababalik.
Bakit ganun iayapos mo? Kalapit mo asawa, hindi mo yapusin.
Ay, makaasim yan.
Okay, Ate Jane.
At least talaga si Chuck.
Matigas.
At least may asim.
At least.
Sa utos ng damdamin, para bang hangin na kay hirap pigilan.
Ah,
Sana'y unawain, ang puso'y sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita.
Grabe ka naman.
Ay, talaga eh, huwag na kutsilyo.
Lasing na sila.
Iniibig na pero kung sino ang dala, ano?
Wise ka.
Ate Gina, hindi nila speaker.
Ate Gina.
Yung nasayaw, para sila yung nasayaw.
Nga eh.
Yung nasayaw.
Mahina kasi.
Huwag na sumayaw. Tangina naman.
Baka nga mawala ang lasing ni Inay.
Huwag na sumayaw.
Bakit naiyak ka kay Chuck?
Bakit naiyak ka kay Chuck?
Ganun lang naman yan. Wala naman
Sa'yo.
Liwanag na. Good morning, good morning, good morning. Tsinelas ko.
Siya, pumunta tayo mga course. Yun. Good morning, good morning mga kakos. Diba? Nandito tayo ngayon sa resort. Ah, ganda. Ganda ang view mga kakos. Ba, may talong pa tayong talong pala dito. Lamig. Maiba-iba naman. Yan, ganda pala dito. Oh. Ito mga kakos. Yan, narito tayo ngayon sa Kabukiran. Talong. May bunga ng talong. Oh. Ang buko. May buko. Uraro. May uraro. Uraro ito mga kurso. Tulog pa sila. Mga tulog pa. Ayan. Tulog pa. Sarap. May kayo pa. Akala ko tayo mga maligyan pang ihaw.
Oo nga eh, sinasabi at Malin.
Ah. Saan yun?
Bibili ko ng pang-ihaw. Sabi ni Kuya Colas. Ang bibili ng
Tulog pa. Sarap, ang ganda ng view. Oh. Wala na yung
Ay, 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 nakatulog eh. Sakit ang aking ulo eh.
sino lasing.
Uy, naku, Kuya Colas, hindi ko talaga lasing kagabi. Ako Oo nga.
Kuya Colas, pati ka uminom.
Ah.
Hindi si Kuya Colas halata. Paglasing mo.
Kuya Noy nga, hindi ko uminom. Awang na tulog.
Hindi halata no.
Hindi ko. Akala ko ayos ka lang kayo. Nakikita ko pag-ikot mo ganun.
Tulog na.
Ah, dito ka diretso. Si Mami na ito rescue. Kaya pala ayaw ni Mami nang nag-iikot ng glass malayo. Aba. Delikado.
Kita ko, si Julius wala.
Nandun sa basket.
Hindi ko lang yan, Kuya Colas.
Hindi ko lang kay Leonard. Wala na yun. Tulog na talaga yun.
Pero at least ganun. Ayoko nang nalasing na ang ligalig.
Yun na yun. Pag ako uwihi na yun, tawag uwihi. Iihi pero uwihi.
Uwi pala.
Hmm.
Naku, madulas ang ano, madulas ang, parang umulan na eh. Oo, umulan, Mami. Saglit na saglit. Naisip ko, ayan, madulas ang damo.
Hindi yan ulan. Kabog.
Hindi ina.
Ulan na yung ating
Hindi mo ina, talaga ulan yun eh. Lambot-lambot pa nga. Oh, may no, may lambot no.
Pag dito mga sa ganitong lugar ay makakarami dito.
Ang lamig dito, kuya.
Marami ng tulong. Yung mga konti. Ito tayo kompleto.
Kaya pag yan ay nag-iinom,
Hindi, ang dami pala. Ano, ang daming talong. Wala na, si Inay. Sabi mag-aakit ng buko. Yun.
Talong. Halaman, mga kakols, oh. Ang daming bunga ng kalamansi. May buko, mga kakols, oh. Ang daming bunga. Tanglad, sarap.
Awan niyo na po.
Tulog pa.
Good morning, Michelle.
Papansin niyo yung video. Video. Tabi po, nuno. Oh, yun, oh. May bahay pa doon sa lugar na yun. Saan na kayo? Ang kurso. Tanawin dito. Ba?
Ah, ganda. Parang uulan. Mga kakuls, oh. Ang kalsada daanan, no? Ah, may kalabaw. May mga kalabaw. Ang tatlo. <laughs> Ganda.
Kaya nga dito papunta dun eh. Ayoko, okay na ako. Tamang sprint na lang. Oh, dito ah. Eh, no, din kasi maano. Ayoko, may tendency madapa yung isa sa mga kanyan. Baka mauntibutan pa eh. Ba kasi, umuwi ako dito ng sugat. Umuwi ako ng sugat. Bobo, tanga.